Uh, pupunta po ako ngayon sa money changer, magpapalit po ako. Papalit uli ng pera. Hindi ko alam kung magkano ngayon. Nung nakaraan kasi nagpalit ako ay three hundred fifteen thousand ang hundred dollars. Baka tumaas na po ngayon kasi weekly po tumataas ang, ang palitan dito. Diyan lang po ang palitan sa gilid-gilid. Hindi po kagaya dyan sa atin na talagang uh, sa Western Union, sa Aguirre. Ay dito po ay sa gilid lang ng kalsada. At sa atin po ay maraming I D ang hinahanap bago kayo makapagpalit. Dito po ay wala. Kailangan may tatlong I D kayo sa atin, lalo na kung ang papalitan niyo mga Aguirre, lalo doon sa pinapalitan namin po sa Cavite. Daming I Ds na hinahanap. Dito po wala. Basta may pera kayo, sige lang, papalitan nila. Tumawag kasi po yung kapatid ko. Uh, nagpapalit ng hundred dollars. Yan po. one hundred dollars. Ayun po yung uh, tagapalit. Nakaupo na yung sa gilid. Dati dyan siya nakapwesto. Pag sa hapon eh mainit ngayon. Kaya dito siya nakapwesto. Ay, good morning, brother.
Yeah.
How much the rate today?
three fifty.
three fifty. Oh, it's very high.
three fifty.
Yesterday is three hundred forty-five.
three fifty. Yesterday forty, forty-five.
forty-five.
It's going up to the
Ah, nagtaas na naman po kahapon ay three hundred thousand forty-five. Ngayon ay three hundred fifty thousand. <laughs> Naagaw niya lagi ang cellphone ko pag magpapalit ako. Ayan po yung pera niya. Oh.
three fifty.
three hundred fifty thousand. Maybe next week is four hundred thousand.
I don't know.
Yan po ah. hundred dollars po yan.
Maybe it's coming back.
Napakadami oh.
Maybe it's come down.
Coming down.
Yeah.
So I need to change maybe again tomorrow.
Huh?
If coming down, I will change again. Puno rin po yung bag niya ng pera.
Huh?
Yan po. Diyan lang po yung palit niya po.
Diyan lang po parang.
Uh, yes, yes. Diyan lang po. <laughs> It means
I want to see that. Give me that. Uh, I want to see.
you want to see later.
Later. Every day later, later.
Hmm. Yan po yung one hundred dollars. Ganyan po kadami. Ito po ay one hundred thousand, ah, three hundred thousand.
You're a rich man today.
Yeah, if you have a, uh, three hundred dollars, you have a millionaire.
Yeah.
Yeah, three hundred dollars is millionaire because uh,
Ah, millionaire. One hours you go the hot, you go the Pyramid Hotel, you eating that money for one hours.
<laughs> yeah, yeah, for one hour. <laughs>
<laughs>
three hundred fifty thousand po ang uh, ang hundred dollars. So pagka may may three hundred dollars ka, milyonaryo ka na po dito. Ito po, nakabalot na. Pabalik na po ako dun sa Guest house. Sobrang taas po. Taas na po ngayon ng palitan dito. Kaya yun po sa atin, huwag po kayo magtataka na napakataas. Lalo po dito. Dumating po ako rito two thousand eighteen. Ang palitan po ng one hundred dollars ay twenty-eight thousand lang po sa pera nila. Eh, magsi six years na po ako dito. three hundred fifty thousand. Biro nyo, ang, ang itinaas nasa hundred, three hundred thousand plus. Kaya uh, medyo ma, sobrang mahal po ng bilihin dito. Painit. Sobrang init po dito ngayon. Pero umulan kahapon, kita nyo yung uh, lupa, basa pa.